Yo, what's up? It's me, DMP. At syempre, ang papa ng buong sanlibutan, ang inyong Papa Duke, wala nang iba. Alright, so ito, pasensya na kayo at medyo matagal tayo hindi nakapag-upload, nakapag-vlog. Ayan, dahil sobrang busy talaga tayo, syempre sa work, sa business, at sa mga social media natin. Ayun, maraming maraming salamat pa rin sa ating mga kamahalan, sa ating mga repaps, at sa ating lahat ng mga subscriber. At ayun, syempre, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's do this! So yun na nga no, mga kamahalan, mga repaps, i-update ko lang kayo sa pagpaparehistro ng motor, ng aking motor, kasi paso na yung motor ko actually dahil 2 months na, lumagpas na tayo ng 2 months at ang last digit ng aking plaka is number 6. So dapat June, paso na ako. Kaya lang nakapagparehistro ako ngayong ano lang, August. So ayun, siyempre hindi natin pwede patagalin yon. Actually hindi ko talaga naisip na magparehistro kasi sobrang busy tayo sa trabaho, sa business, at syempre sa social media. Ang dami natin ginagawa sa buhay. So yeah, tulad nga ito pag-upload ko sa aking channel, eh, napakatagal na, ngayon na lang uli. So yun, syempre, hindi natin pwede pabayaan to dahil kahit paano, nandiyan pa rin kayo, mga followers ko. Maraming maraming salamat pa rin sa inyo sa pagsubaybay. At yun, nagparehistro ako kanina. So, ayan, panoorin nyo na lang yung video ko, step by step. Hindi ko nga pala na-videohan yung nagpa-emission ako kasi importante sa lahat, unahin nyo yung magpa-emission test. Ayan. Siyempre, bago kayo magpa-emission test, dapat, oh shit, dapat yung pipe nyo is yung dati nyong pipe, kumbaga yung stock pipe nyo, kasi yung akin, eh, pinabalik ako dahil nga bawal yung exhaust, no? Nawala rin sa isip ko na bawal sa emission. Yun, so, yun lang ang ma-advise ko. Siyempre, ito, panoorin nyo yung video, tapusin niyo guys. So, para sa inyo lahat to. Let's go! So yun mga repaps, nakuha na natin yung papel natin galing sa emission. Doon ako sa Sandoval Pasig nagpa-emission test. Ayan, at dito na tayo dumiretso siyempre sa may Kapitolyo, sa may LTO Kapitolyo sa Pasig. Pupunta tayo ngayon dito sa may kuhanan ng insurance at dito na tayo kukuha ng insurance natin para dire-diretso na tayo. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga price, no, ng mga kabuuang presyo ng ating pagpaparehistro ngayong araw na to. So ayan, binigyan na natin yung ating mga papel, siyempre ating mga documents. So waiting lang tayo para tawagin yung ating pangalan. At siyempre para makapagbayad na rin tayo ng ating insurance.
At yun na nga, nakuha na natin yung ating insurance. Ayan, may binayaran tayong 690. Ayan, grabe, napakamahal na. Ha. At syempre, okay lang naman yan. Importante, makapagparehistro na tayo. At ito, proceed na tayo dito sa ikatlo nating step. Ayan, kung saan i-inspectionin yung ating motorcycle. Ayan. Titingnan nila yung ating mga headlight. Syempre, kung ano yung mga pinagbabawal ng LTO na kinabit mo, eh, ayan, dyan nila malalaman yan. At syempre, yung ating mga signal light dapat goods na goods. Ayan, so yung sa ating motorcycles, eh, walang problema dun sa ating motor. So yun, nakapasa tayo. So okay na. And then syempre, importante yung mga auxiliary lights natin. Ayan, lalo na meron akong MDL. So goods yan. At ito na nga, yan, isang katibayan na naipresenta natin ang ating motorcycle at higit sa lahat, pasado tayo. Ayan, pasado. So, ayun. So, okay na to. At pumunta naman tayo ngayon sa ating ikaapat na proseso. Siyempre, dito tayo ngayon. Ibibigay natin ngayon itong mga papel natin na naipon, lahat-lahat. At siyempre, pipila tayo, doon may pila. Ayan. At higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan na dapat meron kayong portal. Ayan, online portals ng LTO ha. Gumawa kayo. Kung wala pa kayong portal dito, meron sila dito at pwede kayo gumawa dito sa mismong LTO. Pero mas maganda kung gumawa na kayo sa bahay ninyo. Dahil napaka-importante ang portal na yan. Mag-research kayo kung gaano kahalaga yung portal na yan. At higit sa lahat, dyan kasi nila malalaman kung meron kayong mga violation. So ayan, proceed na tayo sa window 12. Ayan, dito yan, iaabot lang natin dito kay sir yung ating mga papel. Siyempre dyan, itatype lang nila sa computer yung iyong pangalan at lalabas na yan sa portal nila kung nandun ka ba at nandun yung mga violation mo kung meron kang violation. So sa kaso natin, wala tayong violation. So tara, proceed na tayo sa ating panghuling <laughs> level, panghuli nating proseso. Saan pa ba? Siyempre sa cashier. Diyan tayo ay magbabayad tayo ng nagkakahalaga ng 384. Ayan, siyempre wala tayong violation. So 384 lang ating binayaran. At eto na, nakuha na natin finally. Ayan, klarong-klaro, malinaw na malinaw yung pagkakaprint. Pero ayan, ingatan natin yan. Ayan, ang presyo, 383, 84 na rin. Parang ganun, para wala nang butal. So ayan. So finally, nagawa na natin yung ating misyon ngayong araw na to at wala na tayong pangamba dahil naka-registered na tayo sa LTO. Ayan. Dito tayo sa may Kapitolyo Pasig sa LTO ng Kapitolyo Pasig. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo at sana'y may natutunan kayo sa aking updated ngayong 2023 registered. Alright? Ingat kayo lagi and RSP.